Idol, bakit may asawa o partner na hindi nagbabago? Yan, diyan ka nagkamali. Huwag kang magkakarelasyon sa isang tao, huwag mong gagawin boyfriend o girlfriend o papakasalan, tapos expect mo magbabago siya para sa'yo. Hindi mo mababago ang isang tao, hindi siya magbabago. Kung magbabago siya, manggagaling sa kanya yun. At matagal niya nang ginawa yun, wala ka sa buhay niya. Kaya maraming mga relationships na nagfe-fail kasi inisip nila magbabago yung partner nila. Hindi ganun. Tsaka wag mo isipin yung partner mo, kailangan maganda o gwapo, puriin ng ibang tao, kailangan mayaman, ganyan. Kailangan click kayo. Ugali, pagkatao, lahat. Ano kayo, team kayo para maabot nyo yung success at happy life. Kasi kung nagko-compete kayo or hindi naman kayo compatible sa sex, iba yung ka-sex mo, ayaw niya makipag-sex sa'yo, eh talaga maghahanap ka ng iba. So kailangan compatible kayo sa lahat. Sa ugali, sa pagkain, sa mga gusto sa buhay, sa sex, di ba? Yun lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do